Hello guys! Magandang magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel, Justina_07 Mix Vlogs. Ayan guys, ngayon ang isi-share ko sa inyo is isang test. Isang test sa aking sarili guys. Ayan, nakikita nyo ba yung nasa harapan nyo? Isang karayom, ayan, maliit yan at sinulid. Kasi plano ko ngayon guys na tahiin ko ang isang pinakapaborito kong damit gagamitin sa aking pagpasok sa aking pagtatrabaho sa bahay ng aking mga magulang. So meron na siyang kaunting sira ang tahi. So balak ko siyang tahiin ngayon guys kasi hindi ako nakapasok dahil maulan dito sa amin. So ang inyong lingkod kasi guys ay mahina na ang balanse ng katawan, kung kaya naman kapag sumasama ang panahon ay tinatawagan na agad ako ng aking nanay na wag na akong lulusong sa kanilang bahay kasi baka magulong lang ako sa daan. Kasi ang inyong lingkod ba ay medyo mahina na nga ang balanse at gumagamit nga lang ako ng tungkod guys para yung ating araw-araw na buhay, araw-araw na trabaho ay magawa natin ng maayos. Ayan, gumagamit ako talaga ng tungkod guys, hindi ko ikinakahiya kasi yan talaga yung totoo na nangyayari sa likod ng kamera na talaga namang tinitiyaga ko guys, kasi sa aking trabaho man ako kumukuha ng ipinantutustos ko sa aking mga pangangailangan guys, just like gamot, ayan, mga bayarin sa bahay, pagkain, kuryente, bayad sa laba, ayan. Diyan ko yan kinukuha sa kaunting kinikita ko. Kaya tinitiyaga ko siya guys, kahit na medyo nahihirapan ako ay talagang nagpapakasipag ako kasi gusto kong matumbasan yung ibinibigay ng aking kapatid sa akin kada buwan. Kasi para sa akin guys, yun ay napakalaking halaga na. Napakalaking blessing na yun sa akin. Kaya naman tinutumbasan ko talaga ng trabaho. Kaya ayaw kong malulugi ang mga kapatid ko, kahit mga kapatid ko sila guys. Kaya sobra ang pagmamahal ko talaga sa kanila guys ba. So ayan, samahan nyo ako guys. Susubukin ko ang aking sarili guys, kung makakayanan ko pang isuot ang sinulid sa butas ng maliit na karayom na yan. Susubukan natin kung makakaya ko pa magbulang ng sinulid. Magbulang kasi ang tawag dito sa amin guys kapag yung sinulid ay isusuot mo roon sa butas ng karayom. Magbulang ang tawag. So ngayon, samahan nyo ako. Ayan, samahan nyo ako at saksihan nyo kung magagawa ko pa bang magbulang ng aking karayom sa edad ko ngayon na 43 years old. So subukan natin guys ha, kasi hindi ko rin alam kung kaya ko pang magbulang ng sinulid sa karayom eh. So ala, samahan nyo ako. Bulangan natin ang karayom na ito at nang ako ay makapanahi at ipapakita ko din sa inyo paano ako manahi guys.
Ito na guys, magbobolang na tayo. Hahagod-hagudin ko muna yung dulo ng sinulid guys. Ayan yung dulo ng sinulid guys. Ayan oh. Testingin natin kung kaya kong maipasok dito sa butas ng maliit na karayom para makapanahi ako guys. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan oh, ang karayom natin napakaliit. Testingin natin kung kaya ko pa guys. Kay wala akong salamin guys. Ayan, wala akong salamin. Kay testingin natin kung tayo ay makapasuot ng hindi ko talaga guys maaninaw oh. Napakahirap ng ginagawa ko sa sarili ko guys. Uy, kayo dyan ang sumaksi guys. Kayo ang sumaksi kung gaano kalinaw ba o kalabo ang aking mata. Kay saksihan nyo talaga. Kay sinisilag ko lang ito guys. Ganyan talaga yung reality. Ay, hindi pa pala nakasuot. Sana maisuot natin kay para tayo makapanahi. Kay ayaw ko nang may nasasayang na oras guys sa isang araw. Kung hindi man ako makapasok, maraming marami akong maiisipang gawin sa bahay. Kung hindi man ako magluluto, kay magkalkal ako ng mga gamit ko na kailangan ko i-repair at iayos. Ayusin. Ayan, hindi pa din siya pumapasok guys. Hindi pa din pumapasok. Pag naipasok natin ito ay very good ako kay naaninaw ko pa. Pero hinuhulaan ko lang kasi guys kung nasaan yung butas. Hindi ko talaga naaninaw ito guys. Manood kayo guys kay kung nakikita nyo. Tulungan nyo ako, ipapasok natin ito dito sa butas ng karayom. Kay mananahi talaga ako. Kay ang paborito kong damit na tastas na antahi guys. Hindi ko pa din siya naipasok guys. Sinisilag ko lang kasi yung, ano ba ito? Sinisilag ko talaga guys yung butas ng karayom. Tingnan nyo naman kaliit itong aking karayom guys. Oh, paano ko ba ipakita sa inyo? Paano ko ba ipakita sa inyo yan guys? Yan oh, ang ating karayom napakaliit ba oh. Ayan, napakaliit. So ito yung ating sinulid. Kaya ipapasok ko doon sa butas ng karayom. Dapat kasi hindi na maliit ay, pero kasi pag malaking karayom ang gamitin natin, masira naman yung tila ng aking damit. Napakagandang ganda kong damit guys. Sayang naman. Kay paborito ko yun kasi bigay lang yun ng kapatid ko sa akin. Paborito kong suotin guys. Kasi hindi na ako nakapagsuot ng damit na mahirap isuot ba.
Hindi ko pa rin naiisuot. Ayan. Diyos ko po, Lord, hindi na po makaaninaw ako, Lord. Hindi ko na makita ang butas ng karayom. Hagod-hagurin uli natin ang bahagya. Nakikita ko naman yung butas ng karayom, pero hindi ko naiisuot yung ano. Medyo i-slide ko kaya ng kaunti para aninaw ko. Kasi pag ibig sabihin, pag naisuot ko na yung sinulid, medyo maganit na yan siya. Medyo maganit na yan siya. Wow! Thank you, Lord, guys! Success! Yay! Success, guys! Makakapanahi ang inyong lingkod. Ayan, naisuot ko. Oh, di ko alam. Na-ishoot ko din siya, guys. Oh, talagang hinagod-hagod ko muna yung butas ng karayom. Ayun, naisuot na natin, guys. So, thank you, Lord. Ayan. Hanggang dito na lang muna ang ating video, guys. Ayan, kahit pala walang salamin, guys. Kahit tiyaga talaga. Tiyaga is the key para tayo ay maging success. Ayan, oh, kita nyo naman, guys. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, naisuot ko. Yay! At my age 43. Ayan, kaya ko pa palang magsuot ng sinulid sa maliit na karayom, guys. Ayun, oh, thank you, thank you, Lord. Kay kinaya ko pang magsuot ng sinulid sa maliit na butas ng karayom. Ayan, para lang din katulad, guys, ng pagtatagumpay ko sa YT. Talagang nahirapan ako ng bonggang-bongga, katulad din sa pagsuot ng sinulid dito sa butas ng karayom. Kay nahirapan ako, pero ayan, oh, kita nyo naman, guys. Oh, success! Thank you! Ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, ang inyong mga nakikitang mga kamay. Ayan po talaga ang ating kamay sa kasalukuyan na dati ay normal. Ayan, at kung bakit po ganyan ang aking mga kamay ay dahil po yan sa aking karamdamang rheumatoid arthritis. Kaya kung mga normal pa po kayo dyan, guys, kung mga normal ang inyong mga kamay, gamitin ninyo ang inyong mga kamay, ang inyong kalakasan sa tama. Huwag kayong mapanakit ng inyong kapwa. Ayan. Ang dami ko talagang niyaw-yaw, guys, kasi sa personal mayaw-yaw naman talaga ako, makwento akong tao. So ayan, hanggang dito na lamang, guys. Success ang ating ginawa, kaya ako ay mananahina. At syempre, alam nyo na, dahil legit na tayo na YT partner, kailangan gagawan din natin ng content kasi para-paraan lang yan, guys. Uy, para-paraan lang yan ba? Ano, wag natin sayangin yung every minute ng ating buhay kay ilagay natin sa ating YT channel yung mga bagay na mapapakinabangan ng ating mga manonood balang araw. Okay? Okay, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Thank you for watching. I love you all, guys, and stay safe everyone.